Boss! Meron pa mga parak na dumarating!
Tigil! Taas ang kamay! Dahan-dahan!
Ay, ingay-ingay ah!
Bitawan mo yan. Babarilin ko to.
Akala ko ba day off mo ngayon?
Dadaanan ako ni Tinyente. Tumawag kanina. May biglaan assignment. Tama ba yung napamili natin para sa baby?
Kulang pa nga ng mga lampin eh. Kailan mo ba ulit ako masasama mamili?
Pagkatapos na lang ng misyong ito.
Kailan nga yun?
O, ito na pala si Tinyente. Halika.
Morning, Tinyente.
Morning, Josie.
<laughs>
Paano, sweetheart? Tuloy na kami. Ingat ka, ha?
Kayo mag-ingat. <laughs>
Oh, mukhang malaki na yan, ah.
Oo nga ho eh.
Ingatan mo yan, ha?
Tara!
<laughs> Sige ho.
Sige, maano na kami.
Kailan ka makakabisita uli, iyo? Talaga bang busy-busy kayo ngayon? Paano ka ba napasama riyan?
Napili po ako.
Talaga yata iyong pinangangatawanan mo ng pagkapulis mo, ano?
Brad! Itay ko!
Itay?
Yan ang tawag niya sa akin mula nung siya'y bata pa.
Nagtaka ka, no? Ang totoo, ampon ako ni Monsignor.
Sa akin siya lumaki. Dito rin sa simbahang ito. Pero kapilya pa lang ito noon.
Oo nga pala, siya si Monsignor Aguirre. Ang itay ko.
Edmund Morales, glad to meet you, Father.
Magkasama po kami sa squad.
Hindi ba delikado ang mission ninyo ngayon?
Surtayin lang yan, Father.
Mabuti na rin yung nag-iingat.
Kung sabagay.
Disama niyo na lang kami sa dasal ninyo, Father.
Ako na rin, Father.
Pati sa mga nobena at misa ko.
Salamat. Oh, may OP pa tayo. Paalam na, Father.
Take care.
Tay, tignan niyo naman yung service namin. Chudeng lang.
<laughs> Palabiro ka talaga, oh. Oh, sige, lakad kayo.
Sige, Father.
Sige.
Mag-iingat kayo.
You better resign from the force and attend to our family business. Gusto ko na magpahinga, iho. At ikaw lang inaasahan ko magpapalakad ng ating negosyo.
You need the business more than I do, Dad. Dahil alam kong sasagnay ka kapag binitawan mo ang negosyo natin.
I really hate that get-up. The baril at holster. You look cheap. Para kang hoodlum.
Pasensya ka, Dad. Kailangan sa trabaho. Besides, You still don't hate hoodlums as much as you hate cops.
Alam mo yun, kaya nagpulis ka, no? Hmm? Just to spite me. You don't belong in that force, Edmond. Huminto ka na sa kalokohan mong iyan. At ang asikasuhin mo, ang pagpapalakad nating negosyo.
Nag-enjoy pa ako sa trabaho ko, Dad.
Kalokohan. Nag-enjoy ka lang dahil gusto mong magalit ako.
Time out muna, Dad. Napuyat ako sa operations kagabi. Dito muna ako matutulog sa opisina mo.
Iyan ang mapala mo sa pagpupulis mo. Ang mapuyat. Pati ugali mo, ugaling pulis na eh.